Good evening, guys! Mauran na liwat. Agoy, mauran na liwat, guys. Yan. Oh, tingnan nyo naman. Palagi na lang ganito. Uran pa more. Yan. Wala tayong magawa ngayon, guys. Ayan, dito lang muna tayo. Kasi umuulan. Ayan. Palagi na lang naghihintay na naman. Naghihintay na naman na tumulo yung tubig, guys. Ayan, dito lang muna tayo. Yung iba na kami dito, guys. Ah. Charan! Hi, Charan! Yan, guys. Alam mo natin yun. Kakain sana ako. Charan! Hey, guys. Umuulan na naman, guys. Yan, nag-ano ka, nanay? Yan, guys. Yan. Nagluluto yung mad... Ah, nagpreprito pala. Nagpreprito. Ayan. Ayan, nagpreprito. Ayan. Ah, hotdog. Tsaka ano, ulan. Ayan, guys. Nag-prepare ko ito yung mother ko. Chu, chudum. Yan. Guys. Ayan. Ano na lang. Sa ano na lang ng ulan kami iigib. Yan. Hindi na kami makakapaghintay na umano yung gripo, guys. Ulan na lang. Oh, yan. Ayan, guys. Kasi ang lakas ng ulan dito. Grabe. Palagi na lang umuulan. Ayan, ayan. Yan. Ang bilis. Ang bilis mapuno, guys. Yan yung father ko yung nag-ano, naglalagay. Kasi malakas talaga eh. Sobrang lakas, guys. Tingnan nyo naman. Woo! Malakas talaga yung ulan, guys. Nakaka, nakakaano tong ulan na to. Lagi na lang. Kailan kaya to, mga ano. Yung patigil naman yung hindi na umuulan. Yuhu! Yung uh, <laughs> ah, yan.
Hello guys.
Wala pa kasi. Yung gripo, wala pang ano.
Uran.
Wala pang tulo yung gripo, guys. Kaya ulan na lang. Yan. Maganda na yan. Ah, Patsy. Patsy.
Hello Pachi.
Ah, mauran.
Hi guys.
Mauran. Patsy, Patsy.
Alright.
Ah, mauran. Mauran ano. Ayan, mauran na.
Hello guys.
Mauran. Yan. Bilis. Ang, ang bilis maka ano. Chan.
Hello Pachi.
Yan.
Pachi Pachi.
Ayan. Kasi yung gripo mamaya pa yan. Mama, mamaya pa yan, mga alas diyes. Alas diyes. Or di kaya eleven yan. Buti na lang umulan. Kahit papaano, meron ng pang ano, panghugas ng pinggan guys. At saka pang ano na rin sa C R, panlagay sa C R. Yan, yan. Yan. Mula